領域展開。
Napanganga naman ang halimaw na si Giovanni sa kanyang nakikita. Ito ay dahil si Setsu ay mayroon na ngayong kulay pulang buhok at naging kulay pula na din ang mga mata nito. Kaagad namang sumugod sa kanya si Setsu habang umiiwan ng bakas na mga apoy sa kanyang bilis. Hindi naman ito nasundan ni Giovanni kaya napatanong na lang siya kung saan ito pumunta. Labis naman siyang nabahala dahil bigla na lang sumulpot sa kanyang likuran si Setsu habang angat-angat ang kanyang kamao na napapalibutan ng napakalakas na nag-aapoy na aura. Hindi naman nag-aksaya pa ng oras si Setsu at kaagad siyang sinuntok ng napakalakas, na siyang naging dahilan ng pagtalsik nito ng napakalayo. Makikita naman natin ang kanyang pagbangga sa isang pader habang mayroong napakalaking butas sa kanyang katawan dahil sa ginawang pag-atake ni Setsu, kaya napaisip na lang siya kung ano itong klaseng pag-atake at bakit ang isang combat magician ay nakakagamit ng elemento. Hindi naman ito mapaniwalaan na ang kanyang regeneration ay mas lalong humihina. Kaya naunawaan nito na ang ipinapalabas na apoy ngayon ni Setsu ay hindi normal. Kasunod nito ay nakita din niya ang bagong simbolo sa kanyang kamay, kaya nasabi nito na ito ay imposible dahil hindi pwedeng magkaroon ng isang tao ng dalawang uri ng mahika ng sabay. Maya't maya pa ay naglakad naman papalapit si Setsu sa kanya, at hindi naman ito mapigilan ang kanyang panginginig kaya napatanong siya sa kanyang sarili kung siya ba ay natatakot sa kanya. Pilit naman itong sinasabi sa kanyang sarili na hindi ito maaari, at napagdesisyonan na lang na magpalabas ng pag-atake kaya agad nitong binuksan ang kanyang malaking bibig. Habang patuloy na papalapit si Setsu ay kaagad naman itong inipon ang kanyang enerhiya at lason sa ipapalabas nitong pag-atake. Kaagad naman itong ipinalabas ang kanyang spell na tinatawag na Vortex Poison habang nagsasabi na siya ay isang undead at siya ay isang nilalang na napagtagumpayan ang kamatayan. Hindi naman ito alintana ni Setsu kaya kaagad lang na iniangat ang kanyang kamay na nag-aapoy. Habang patuloy naman sa pagbuga si Giovanni ng kanyang lason ay nasabi naman nito na walang sino man ang makakayanan nito, subalit hindi naman ito tumalab sa nakapalibot na nag-aapoy na aura ni Setsu. Habang patuloy na papalapit ay kaagad naman nitong hinawi ang kanyang kamay para tuluyang alisin ang natitirang lason sa ginawang pag-atake ni Giovanni. Hindi niya naman ito mapaniwalaan dahil nagawa nitong maubos ang kanyang lason gamit lamang ng pagpapalabas nito ng kanyang mana. Kaagad namang sumugod sa kanya si Setsu para magpakawala ulit ng pag-atake, kaya wala nang may nagawa si Giovanni kundi ang mapamura na lamang habang napapatanong kung saan ito nakuha ang kanyang kapangyarihan. Nang makalapit sa kanya si Setsu ay kaagad naman siya nitong inatake. Nang bigla na lang natigilan si Setsu at sumabog ang kanyang sariling nag-aapoy na mana sa kanyang katawan.
Kaya agad namang napalingon ang kanilang propesor at natanong kung ano ang nangyayari. Habang siya ay nasa likod ni Setsu na ngayon ay wala ng malay, nasabi nito na mukhang ang kanyang kapangyarihan ay hindi niya pa magamit ng husto. Ginamit naman nito ang pagkakataon para atakihin si Setsu at nagsabi na siya ay isang tanga para mawala ng malay sa gitna ng kanilang laban. Nang papalapit na ang kanyang pag-atake ay bigla namang tumalo ng napakataas si Setsu para ito ay kanyang maiwasan. Hindi naman ito mapaniwalaan ng propesor kaya natanong niya kung papaano nitong nagawang umiwas ng walang malay. Naisip naman nito na marahil siya ay gumagalaw na lang ngayon base sa kanyang instinct at kung magagawa nitong mapigil ang kanyang galaw ay paniguradong mapapatay niya ito. Dahil dito ay kaagad naman siyang nagpalabas ng kanyang isang pag-atake kung saan ito ay nagpalabas ng maraming tunok ng yelo na siyang tumusok sa iba't ibang bahagi ng katawan ni Setsu para hindi na niya magawang makagalaw. At habang si Setsu ay nakakulong sa mga matatalim na yelo, may malaking tuwa namang nasabi ni Giovanni na ang kanyang kapangyarihan ay tunay na kahanga-hanga ngunit siya ay isang tao lamang sa lugar na napupuno ng mga dragon. Dagdag pa nito na pupugutan niya ito ng ulo at papatunayan sa kanya na ang pagiging undead ay mas mabuti kesa sa isang mahinang nilalang, at agad naman itong iniangat ang kanyang kamay para kaagad din na atakihin si Setsu. May makikita naman tayong isang paghiwa, kung saan napatanong si Giovanni kung ano ang nangyari dahil bigla na lang nahiwa ang kanyang kamay. Nang bigla namang sumulpot si Layla sa harap ni Setsu habang angat-angat ang kanyang ipinalabas na mana blade, nagsasabi na siya ay nahuli subalit hindi na nito hahayaan na masaktan pa si Setsu ng mas higit pa rito. Habang bumabalik ang kamay ni Giovanni ay nasabi naman nito na siya ay sobrang nakapokus kay Setsu at hindi na nito namalayan ang isang basura kaya tatapusin niya ito kaagad. Napalingon naman si Layla at napansin na si Setsu ay mukhang nawawala na ng malay. Natanong naman nito kung ano ang nangyari sa kanya dahil nag-iba ang kulay ng buhok nito at siya ngayon ay napapalibutan ng apoy, at nasabi niya na siya ay kanyang poprotektahan sa abot ng kanyang makakaya. Bigla namang bumalik sa dimensyon na kanyang pinanggalingan si Setsu, at habang pinagmamasdan ng nag-aapoy na espiritu ang nangyayari sa labas ay nasabi nito na si Setsu ay isang nakakaawang nilalang para lamang na malamon ng ganitong level ng apoy, subalit nasabi lang nito na ito ay hindi niya naiintindihan dahil inaakala niya na pinagsama na ang kanilang mga katawan. Nang bigla naman itong napansin si Layla sa kanyang harapan. Kaya nagmamadaling lumapit at nagpakiusap naman siya kaagad sa espiritu na sabihin sa kanya kung paano nitong makokontrol ang kapangyarihan at papaano siyang makakabalik sa tunay na mundo. Subalit sinabihan lang siya nito na huwag siya nitong tanungin at hanapin nito ang sagot mag-isa dahil ito ay kanyang unang beses na pagbigay sa isang tao ng kanyang kapangyarihan. Kaya wala nang may nagawa si Setsu kundi ang mapakagat na lamang sa kanyang ngipin habang pinagmamasdan ang pakikipaglaban ni Layla sa labas. Makikita naman natin na nagawang maharang ni Layla ang ginawang pag-atake ni Giovanni. Subalit ang kasunod nito ay nagawa naman siyang mahiwa sa kanyang pisngi.
Naging pagkakataon naman ito ni Giovanni para muling gumawa pa ng pag-atake kaya muli nitong iniangat ang kanyang kamay para atakihin si Leila. Dahil dito ay nagawa naman nitong maputol ang mana blade ni Leila at mahiwa siya sa kanyang katawan, kung saan siya naman ay kaagad na tumilapon papunta sa walang malay na si Setsu. At habang hawak-hawak niya ang kanyang sugat sa harap nitong halimaw, naalala nito ang mga sinabi sa kanya ni Setsu, nagsasabi na kung siya ay mayroong determinasyon sa kanyang puso, kahit na ang isang tao tulad niya ay maaaring mas lumakas pa. Ang mga sinabi naman nito ay nagkaroon ng reaksyon kay Setsu, kaya naalala nito habang siya ay hawak-hawak ng isang babae ay pinagsabihan siya nito ng gaya ng kanyang sinabi kay Leila na hindi nito kailangan magmadali sa mga bagay. Ito ay dahil kung siya ay mayroong determinasyon sa kanyang puso, siya ay mas lalakas pa. May makikita naman tayong maliit na apoy na sumulpot sa kawalan. At dahil muli pang nasugatan si Leila ay bigla na lang itong mas lalo pang lumaki. Kaya may ngiti namang nasabi ng espiritu na siya ay kanyang libangin pa ng sobra. O di kaya makikita nito ang kanyang katapusan kasama ng babae. Mas lalo namang lumiyab pa ang apoy, kaya may malaking tuwa namang nasabi ng espiritu na kung ganito ay siya na mismo ang tatapos sa kanya. Kung saan kaagad naman siya na muling sumapi kay Setsu kaya napunong muli ang kanyang katawan ng napakalakas na kapangyarihan. Bumalik naman tayo kay Leila kung saan siya ngayon ay tumilapon sa lupa dahil sa ginawang pag-atake ni Giovanni. Nang bigla na lang itong natigilan sa kanyang napapansin. Ito ay dahil nagawang matunaw ni Setsu ang mga yelo sa kanyang paligid kaya napatanong siya kung ano ang nangyayari. Hindi pa man ito natatapos ang kanyang sinasabi ay bigla na lang sumulpot sa kanyang harapan si Setsu at nagawa siyang mahawakan sa kanyang mukha. Kaagad naman siya nitong inihampas papunta sa lupa, kasabay nito ay ang kanyang paggamit ng kanyang mahika ng Flame Spirit na tinatawag na Inferno Blaze, na siyang sumunog naman sa kanya habang siya ay nasa lupa. Habang hawak-hawak siya ni Setsu sa lupa at nasusunog ng matinding apoy, nasabi nito na sinabi niya na ang mga immortal na nilalang ay napakahusay, subalit ang mga tao ay mayroon lamang limitadong oras kaya wala silang pagpipilian kundi ang magpursige para mas lalong lumakas. Dagdag pa nito nung siya ay nasa bingit ng kamatayan ay ang oras na natutunan niya ang mahika ng Fire Spirit. Sinubukan namang magsalita ni Giovanni subalit kaagad lang na mas nilakasan pa ni Setsu ang kanyang pagpapalabas ng apoy. Pagkalipas ng ilang sandali dahil sa patuloy nitong pagsunog kay Giovanni ay siya ay tuluyang naging abo at nawala sa kawalan. At habang patuloy na nakatayo si Setsu sa kanyang kinaroroonan ay may bigla namang tumawag sa kanya kaya siya ay kaagad na napalingon. Ito ay si Leila na kahit na masama ang lagay ay natanong sa kanya kung siya ba ay ang tunay na si Setsu. Dahil sa nakikitang kalagayan ni Setsu kay Leila ay makikita naman natin ang pag-aalala sa kanyang mukha. Subalit dahil alam niya na mas makakampante si Leila kung ito ay kanyang sasagutin. May malaking ngiti nitong nasabi na siya ay ang tunay na si Setsu at ang lahat ay magiging maayos lang.
Kaagad naman siyang lumapit sa kanya at nagsabi ng pasasalamat sa pagprotekta sa kanya at natanong kung kamusta ang kanyang mga sugat, na sinagot naman ni Leila na siya ay maayos lang at mabuti at ganoon din silang dalawa ni Drago. Nasabi naman ni Drago na hindi niya inaasahan na si Leila ay susunod sa kanila papunta sa ikalaliman ng dungeon. May ngiti naman itong sinagot ni Leila na ang kanilang mga kasama ay nagawang makalabas gamit ng teleportation magic, ngunit siya ay mayroong masamang nararamdaman kaya napagpasyahan itong pumunta dito. Dagdag pa nito na sinabihan niya rin ang kanilang mga kasama na ipaliwanag sa mga propesor ang kanilang sitwasyon kaya sigurado ang tulong ay darating din sa mas lalong madaling panahon, na ikinatuwa naman ni Setsu. Nang bigla naman na muling lumiwanag ang kanyang mga mata at siya ay bigla na lang nawala sa kanyang pagkakabalanse habang unti-unting bumabalik sa normal ang kanyang mga buhok. Tuluyan naman siyang natumba sa lupa kaya napasigaw ang dalawa sa pag-aalala. Di kalaunan ay may makikita naman tayong mga paa na narating ang ibabang palapag. Ito ay mga propesor kung saan nasilayan nila ang tatlong mga estudyante ng departamento ng Melee Magic na ngayon ay nasa masamang kondisyon. Natanong naman itong babaeng propesor kung ang lahat ba ay nabubuhay. Habang hawak-hawak sa kanyang balikat si Setsu, nasabi naman ng isang propesor na narinig nila ang sitwasyon kay Mifune kaya sila ay kaagad na nagmadali para sila ay sagipin, subalit nagsabi lang si Setsu na unahin nila si Leila tsaka si Drago. Makikita naman natin si Leila habang akay-akay ng isang propesor na may ngiti sa kanyang mukha. Habang si Drago naman ay napaangat ng kanyang daliri. Kaya may malaking ngiti sa mukha ni Setsu na nasabi na siya ay nagagalak na sila ay nasa mabuting kalagayan at siya ay kaagad naman na tuluyang nawala ng malay. Pagkalipas naman ng ilang araw ay makikita natin ang pagbukas ng mata ni Setsu, kung saan napansin niya na siya ngayon ay nasa isang silid. Habang nakahiga ay naisip naman nito na siya ngayon ay mukhang nasa loob ng klinika. Kaagad naman siyang bumangon at napaisip na mukhang siya ay naging regular na sa silid na ito. Napahawak naman siya sa kanyang kumot, ito ay dahil hanggang ngayon ay nararamdaman niya pa rin ang apoy sa loob ng kanyang katawan galing sa nakaraan nitong laban. Di kalaunan ay napangiti naman siya dahil nagawa niyang mailigtas ang lahat ng kanyang mga kaibigan. At dahil nagawa ng magising ni Setsu ay bigla namang sumilip ang punong propesor ng Melee Magic na si Leonel sa kanyang silid. Kaagad namang natanong ni Setsu kung kamusta ang kalagayan ng ibang mga estudyante, na sinagot naman ni Leonel habang papalapit sa kanya at daladala ang isang upuan, na palagi na lang siyang nag-aalala sa kanyang mga kaibigan sa kabila ng pagiging walang malay ng 3 araw. Dagdag naman nito na si Leila, Drago at ang mga ibang estudyante sa departamento ng Formation Magic ay maayos lang at siya ang huling nagising. Napaupo naman si Leonel at nasabi na narinig niya na kinalaban niya ang isang malakas na kaaway. Dagdag pa nito na ang mga after effects ng insidente ay nairesolba na din sa utos ng headmaster, kaya naisip ni Setsu na ito ay mabuti dahil marami pa silang hindi nalalaman.
Bigla namang inagaw ni Leonel ang kanyang atensyon at bigla na lang nanghingi sa kanya ng kapatawaran kahit siya ay huli na. Dagdag pa nito na narinig niya ang insidente tungkol kay Leo dahil sa headmaster. Kaya alam nila na mayroong mga tao na kagaya niya na mapanganib kaya sila ay inutusan para magsagawa ng panloob na investigasyon, subalit ito ay naantala dahil sa mga kamakailan lang na mga insidente. Hindi nila napansin ang mga masasamang pakay ni Giovanni kaya ito ay naglagay sa kanilang mga estudyante sa panganib ng dalawang beses kaya siya ay nanghihingi ng kapatawaran. Habang patuloy siyang nakayuko ay napasigaw naman siya na hindi na nito hahayaang mangyari ang ganitong insidente kaya napasabi naman si Setsu na itaas nito ang kanyang ulo. Nang bigla namang sumakit ang buong katawan ni Setsu, kaya nasabi ni Leonel na siya ay magpahinga ng mabuti dahil ito ay ang epekto ng paggamit nito ng kanyang mana lampas sa kanyang limitasyon. Habang angat-angat naman ng propesor ang kanyang kamay at may ngiti sa kanyang mukha, nasabi nito na hindi na kinakailangan ni Setsu na mag-alala sa kanyang mga sugat dahil itong lahat ay pinagaling na ng taong nagmadali para siya ay gamutin. Kaya napaisip naman si Setsu kung sino kaya ang taong ito. Nang bigla namang naagaw ang atensyon ng dalawa dahil sa biglang pagkatok sa kanilang pintuan. Nang ito ay bumukas ay nasabi naman ni Leonel na mukhang ang taong ito ay nandito. Kung saan makikita nating muli ang ating pinakamamahal na si Cap habang may daladalang pagkain at nagniningning ang kanyang kalbong ulo. Agad namang lumapit si Cap kay Setsu at ibinigay ang kanyang mga binalatan na mansanas at nagsabi na ito ay kanyang kainin. Bigla naman siyang siniko ni Leonel habang nagsasabi na huwag siyang magsabi ng ganito. Dagdag pa nito na sabihin na nito ang gusto niyang sabihin kay Setsu, kaya habang hawak-hawak ang kanyang kalbong ulo ay nanghingi ito ng kapatawaran sa kung papaano niya itong tinrato sa kanilang oryentasyon. Nagawa niya ito dahil siya ay naiinis na makita siya na pumunta sa mahinang departamento ng Melee Magic. Dagdag pa nito na siya din noon ay isang honor student, subalit nang maunawaan niya na ang tanging landas niya ay ang melee magic lamang ay kaagad siyang inabandona ng kanyang pamilya at mga kaibigan. Kaya pagkatapos nitong marinig ang pinili ni Setsu sa kabila ng pagiging angkop niya sa kahit anong uri ng mahika, naisip niya kung bakit ang taong ito ay pinili itong departamento kaya siya ay mas lalong nagalit. Nang bigla naman si Cap na may kinuhang papel sa kanyang damit, at binasa nito na ang koponan nila ni Setsu ay ang may pinakamataas na puntos sa joint training. At dagdag pa rito siya ay ang mayroong pinakamataas na naitalang puntos sa kasaysayan ng buong akademya. Nasabi naman nito na ang pag-eensayo kasama sa Magus Battalion ay nakansela dahil sa insidente, subalit higit siyang masaya na malaman kung papaano nitong pinatunayan na ang isang combat magician ay makakagawa ng ganito. Nang bigla namang iniabot ni Cap ang kanyang kamay kay Setsu at siya ay nagsabi ng pasasalamat.
Kaya natigilan naman si Setsu at nagtatakang napaisip na pakiramdam niya na siya ay ibang tao o di kaya mali lang ang naging unang pagkakakilala niya sa kanya. Bigla namang napangiti si Setsu, at kaagad din na iniabot ang kanyang kamay at nanghingi ng kapatawaran sa ipinakita nito noon sa oryentasyon. Ang dalawa ay nagkamaya naman at may ngiting nasabi ni Setsu na salamat sa pagsagip sa kanila. Di kalaunan ay kaagad namang umalis si Cap at naiwan na lang si Leonel sa loob ng silid. Nang masiguro ni Leonel na tuluyang makalabas itong si Cap ay kaagad naman siyang may ipinalabas na bagay habang nagsasabi na ito ay ipinapabigay sa kanya ng headmaster. Ito ay isang guwantes dahil hindi naman palaging magagawa ni Setsu na makapagsuot ng bendahe para itago ang kanyang ikalawang mahika o ang simbolo na nasa kanya ngayong kabilang kamay. May seryoso namang nasabi ni Leonel na ang simbolo nitong nakuha ay hindi pa nakikita o naririnig ninuman. Kaya habang nilalagay ni Setsu sa gilid ng kanyang higaan ang mga mansanas, natanong naman nito ang propesor kung may alam ba siya tungkol sa spirit magic. Nakaagad namang sinagot ni Leonel na ang ibang tawag sa spirit magic ay ancient magic. Ito ay isang uri ng mahika na nagsimula ng Great Magic War pagitan sa mga magician daan-daang taon na ang lumipas. At ang lahat ng may kinalaman sa mahika na ito ay ipinagbabawal. Dagdag pa nito na huwag niya itong gamitin sa harap ng ibang tao dahil ito ay kanyang magiging katapusan kung malalaman ng Holy Church ang tungkol sa kanya. Hindi naman lubos na maisip ni Setsu na ang kanyang natutunan ay isang ipinagbabawal na mahika na ginamit noon sa digmaan ng mga magician daan-daan ng taon ang nakakaraan. Natanong naman nito kung papaano itong nalalaman ng kanilang propesor, na sinagot naman niya na ito ay ipinaliwanag ng kaunti ng headmaster sa kanya. Ipinaliwanag nito ang tungkol sa Diyos ng kamatayan na si Vidrak, ang tungkol sa kanyang mga alagad na apostol, ang tungkol sa ipinagbabawal na spirit magic, at ang ibinigay nitong kwintas kay Setsu, kung saan nagawa nitong makabalik sa nakaraan. Dagdag pa nito na siya lang at ang headmaster ang nakakaalam nito sa buong akademya. Pinasang-ayunan naman ito ni Setsu at naisip na masaya siya na ito ay nalalaman ng kanyang propesor, ngunit ito kaya ay mabuti. May ngiti namang nasabi ni Leonel na wala siyang pakialam kung anuman ang nakaraan na mayroon siya at ang tangi niya lang alam ay siya si Setsu Cromwell na isang estudyante sa departamento ng Close Combat Magic. Nalabis namang ikinatuwa ni Setsu kaya siya ay nagsabi ng kanyang pasasalamat sa kanyang propesor. Natanong naman nito kung nasaan ngayon ang kanilang headmaster, na sinagot naman ng kanyang propesor na siya ay nakahanap ng bakas ng mga apostol kaya siya ay saglit na mawawala. Napatanong naman si Setsu kung ano itong mga bakas, subalit sinabihan lang siya ni Leonel na ito ay kanyang tanungin sa headmaster sa oras na siya ay makabalik, kaya siya muna ay magpahinga.
Mayat maya pa habang palabas si Leonel ay nagsabi naman siya na mayroon siyang sasabihin sa kanya pagkatapos niyang gumaling. Kaya napaisip naman si Setsu kung ano kaya itong bagay. Naisip din nito ang mga nangyari sa loob ng dungeon, kung saan habang tinitingnan nito ang kanyang kamay ay naisip nito na kung hindi siya nagkaroon ng spirit magic ay marahil ito ay nagtapos ng masama sa kanya. Ito ay nagawa lang naman niyang makontrol salamat kay Leila, subalit sa ngayon ay wala siyang kumpiyansa kung ito pa ay kanyang magagamit muli. Kinuha naman nito ang bendahe sa kanyang kamay na mayroong simbolo ng spirit magic. At habang ito ay kanyang tinitingnan ng mabuti ay naisip nito na ito ay mayroong napakalakas na kapangyarihan. Nang bigla namang may nagsalita ng siyempre, at huwag nitong isipin na ang isang tao gaya niya ay magagawa itong makontrol ng ganoon na lamang. Napalingon naman si Setsu sa paligid at naisip na ito ay ang boses ng espiritu kaya ito ba ay nasa paligid. Subalit nang masuri niya ang loob ng silid ay mukhang wala naman ito rito. Nang may bigla namang nagsalita sa loob ng kanyang kumot. Nagsasabi na siya ay nandito. Labis namang nagtaka si Setsu dahil may bigla na lang kulay pulang enerhiya ang pumulupot sa kanya papunta sa kanyang ulo. Kasunod nito ay ang paglabas ng isang cute na kulay pulang familiar sa kanyang ulo, nagsasabi na siya ay matuwa sapagkat siya ay ngayon nagpakita.